So magandang hapon mga pasyente, kamusta na kayo? Tagal na tayo hindi nagkita, no? So kamakailan lang, ah, si IShowSpeed, ang pinakasikat na streamer sa buong mundo, bumisita sa China, no? Si IShowSpeed, ah, bumisita siya dati sa Southeast Asia. Dito sa Pilipinas, nakarating na siya. Three days nga siya nag, nag-film dito, nag-video, nag-live dito. Tapos nakasabay niya pa si Manny Pacquiao, no? So ngayon, nasa China siya ngayon. Two weeks siyang nasa China. Uh, tinutour niya yung China. Ang ganda-ganda pala ng China, no? Napaka-modern, napaka-high-tech. Parang walang binatbat yung Amerika, kung tutuusin natin, no? So ngayon, ah, nasa Hong Kong siya. Ah, kamusta, Mingming? Bakit? Kakain mo lang, ah. Gutom ka pa? Takaw mo, ah. So, nasa Hong Kong siya kanina, tapos napanood ko siya ng live. Tapos meron akong napansin, no, nung sa bandang kahulihan ng video, parang sumakit yung ulo ni IShowSpeed. Tapos uminom siya ng Advil or ibuprofen, no? Tapos tingnan natin, ha, pa panoorin natin, no? Kasi naparami yung bigay sa kanya, no? Actually, hindi ko alam bakit sinuggest nung kasama niya sa yung sinuggest nung kasama niya, nag-apat na tabletas ang inumin, no? So, panoorin natin yung video. So, ito yan, no?
What it is? I don't know why I got a headache.
Ayan, no? Sobrang sakit ng ulo niya. May migraine daw siya, no? Sa kadalasan, dyan yung sakit ng migraine, no? Sa may harap ng ulo.
You got a um, you got a migraine? You got you got an Advil?
Tylenol, Tylenol.
Yeah, let me take a Tylenol.
Tylenol, pareho yun ng paracetamol.
I don't know why. I don't know why I got a fat ass headache.
How many milligrams?
Kaso mukhang walang available na Tylenol.
It's probably because I didn't get enough sleep last night.
two hundred. Take four of these. It's ibuprofen. Take four.
Four?
Yeah, eight hundred milligrams for a migraine.
So, ibuprofen yung available.
You sure?
Pwede naman
Yeah.
I don't want to O D off fucking.
gamitin yan sa migraine.
No, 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 that's prescription.
Pati nga si Speed nagulat eh, four? Four capsules? Eh, samantalang eight hundred milligrams yun. Bawat tableta, eight hundred milligrams. So, Ayan, nilaklak niya. Isang kainan, no? Ang tindi, no? So ngayon, <laughs> pag-usapan natin, no? Pag-usapan natin itong ininom niya na Advil or Tylenol, no?
It's like when I open up my eyes, bro. I don't know what the fuck it is.
Hmm. eight hundred milligrams. So, ang sinabi niya, uminom siya ng apat, no? So, eight times four, three thousand two hundred milligrams ang ininom niya sa isang inuman.
And stream, no, bro. Like, I haven't tried no traditional food. I'm not ending my stream until I try traditional food, bro.
<laughs> Samantalang ang ano, dito sa atin, sa Pilipinas, usually, uh, four hundred milligrams per tablet. Yung ALAXAN, di ba? Naririnig niyo yan, no? So, ang pag-inom sa kanya, every six hours a day, no? So, apat. six times four, two thousand four hundred milligrams, no? So, na, ito nga, four hundred, four hundred, ayun, four hundred milligrams, four, four, eight, so one thousand six hundred milligrams ang total, no? Iyon ang kadalasan na dosage natin. Pa-, pag four hundred milligrams, ah, three times a day. Three times, three times a day pala. Kasi ang maximum dose nito ay one thousand two hundred milligrams, no? Samantalang dito si ISHOWSPEED, saka ang pag-inom dito, hinahati. Hinahati sa every six hours, no? Or every eight hours. Samantalang si <laughs> ISHOWSPEED, nilaklak niya eight hundred times four, three thousand two hundred milligrams ng ALAXAN, ng Advil, no? So pag ganito, delikado sa kidneys to, no? Para hindi kakayanin ng bato natin yung ganito. Tapos isa pang mali dito, walang laman yung tiyan ni ISHOWSPEED, no? Paalala sa inyo mga pasyente, pag iinom kayo ng mga painkiller, kailangan talaga may laman. Kumain, sabayan nyo ng pagkain, no? Kumain muna kayo, saka nyo inumin, no? Kasi madalas din na side effect ng painkillers ay ang gastritis or ulcer, ulcer, gastric ulcer, no? So, so nung ano, mga after ten minutes, buti na lang, ang next stop ni Speed ay dito.
Me too.
Dito sa street food, no? So, at least nagkalaman yung tiyan niya, no? Uh, <laughs> so, sa Hong Kong to, no?
Guys,
All right, let's move on. Let's move on. Let's move on.
Kumain siya ng beef, no?
Let's move on. Let's move on.
Beef na
What the fuck?
Laman loob ng ano, bituka. Bituka ng baka.
Wait, chill out, chill out.
Mukhang happy naman. <laughs>
Is this
Ah, pagkatapos niya, kumain pa uli siya ng alam natin lahat, fishball.
Hey, fishball?
Ayan. Ng fishball. So at least <laughs> Siyempre masarap yan, high class fishball yan, galing Hong Kong, eh.
Hey, get bro.
Oh. Mga pinagkaguluhan si Speed dito, ah. <laughs>
Ooh.
Nakikikain niya yung mga fans niya.
Hey, this fish ball good as hell. This shit actually good. They got like a little spice to it. Got the fish ball got a little spice to it.
Put some vinegar. Masarap yan, may suka, no? Sukang ano, may halong spices. So yun ang nakatulong sa kanya, no? At least nakakain siya. Nakakain siya. Pero yun nga lang, no? Magko-comment lang ako dun sa sana pag iinom tayo ng gamot, lalo na pag mga pangkirot na available sa mga depart sa mga grocery or sa mga drugstore na hindi kailangan ng reseta, mas maganda uh, tignan natin yung ano, yung paano pag-inom nito. At huwag tayo basta-basta magse-search sa internet kasi nga confident na confident yung nagsabi sa kanya na sige, inumin mo yan, apat, no? Apat, <laughs> apat daw. Pero baka hindi niya naintindihan, yung apat na yon dapat hahatiin mo sa isang araw, no? So kung apat, twenty-four hours every six hours. Pwe- Minsan, every eight hours pwede na rin, ano? So yun, no? Yun lang naman na uh, kasi kung ganyan tayo, talagang <laughs> masisira ang bato natin kung ganyan karami isang inuman, no? So yun lang napansin ko. Sana hindi na ulitin ni Speed to, no? Saka dapat may laman, no? Palagi may laman, no? Kunwari, paggising niyo, sumakit. So, kaya nagising kayo sa sakit. Sa sakit ng katawan, no? Hindi pwedeng iinom kagad kayo ng ALAXAN, no? Ano, kailangan umano muna tayo. Kain tayo konti, kahit tinapay, tapos saka tayo uminom ng painkiller, no? So, yun lang mga pasyente, no? Paalala lang sa inyo, no? Uh, magandang araw at hinay-hinay tayo sa pag-take ng painkillers kung kaya naman. Pwede tayo magpa-physical therapy o mga ibang alternatibo bago tayo uminom ng mga painkillers. So maraming salamat sa pagpanood at please like and subscribe.